Yan po, lalong lumakas ang baha. Magre-rescue na sa kabila.
Ayon sa N D R R M C, umabot sa higit apat na milyong individual ang naapektuhan ng Bagyong Kristine sa anim na siyam na probinsya dito sa ating bansa.
Mahigit anim na libong evacuation center ang pansamantalang tinitiran ng mga kababayan po nating naapektuhan ng Bagyong Kristine.
Mula dito sa Batangas, samahan niyo kaming alamin kung paano bumabangon ang mga residenteng naapektuhan ng kalamidad. Ako po si Emma Tiglao.
At ako naman si John Lucas. Ito ang Worldwide Lingap sa Mamamayan.
Nandito na po tayo ngayon sa Barangay Sampaloc kung saan po nangyari yung landslide na marami po ang nasawi ang buhay. Kung makikita niyo po sa ating kanan, ito po yung tindahan. Nakalahati na po siya. Hindi lang po basta tubig baha ang bumalot, kundi pati po putik. Dalawang araw, simula po ng manalasa ang Bagyong Kristine, marami pa rin po ang naglilinis po ng kanilang mga tahanan. Putik po, ito po yung mahirap pong linisin sa bahay. Ngayon lang po nangyari na nagsabay po yung landslide at yung tubig baha na mataas po.
Tsaka yung tubig baha, galing sa uh, ilog. Mm-hmm.
Sa tingin niyo po, gaano po kaya katagal bago kayo makarecover dito?
Ano, dahil minuto lang. Dahil nung akala namin, tuloy-tuloy na yung pagdaloy lang ng tubig. Tapos noong paglingon ko ulit, siguro, siguro segundo lang siya. Ayan na, lumagasa na. At hanggang dito na agad ang tubig, pumasok na agad ang tubig. Ito kong bata ay ano, lima.
Lima lahat po yun.
Lima yun ang isa-isa namin.
Minute, kinarga niyo po.
Hindi, isa-isa namin inakyat dito. Dito to muna siya umangat.
Ito po ang gate niyo.
Ito, ito pa, oh, itong gate namin. Tapos iniangat ko siya dito. Dito namin siya itinaas. Ito, mala- maba- malalim pa to, hindi siya pa ganito.
Diretso po. Nandito na po kayo sa bubong
Nandyan lang kami. Minuto din kami nandyan, nang inaano muna namin habang naulan.
habang umuulan po
Tapos tumawid kami doon sa kabilang bahay.
na mas mataas po.
Hanggang doon sa kabilang bahay yun. Doon kami lumusot sa bibintanang yon. Diretso kami sa school. Wala, wala, wala. Ito lang ang cellphone ko nasa kotse. Kung dito naka-charge, wala minuto.
Sa kotse po.
Oo, naka-charge sa kotse. Kung wala talaga, wala kami.
Kung makikita ninyo, itong mga truck na ito ay ginagamit sa isa sa mga pangkabuhayan ng mga residente dito sa Barangay Sampaloc. Kung makikita nyo, itong mga punong kahoy, eh, nagkalat na dito, pati mga tubo, natamaan na rin ang poste ng kuryente, kaya naman ang supply ng kuryente dito sa lugar na ito na, ay naapektuhan na rin. Itong truck na to ay nakapatong na dun sa isang truck, kaya alam na alam mo nga malakas ang ragasa ng tubig at putik dito sa lugar na ito.
Dalawang araw pagkatapos manalanta ng Bagyong Kristine dito sa Batangas ay patuloy pa rin nating nakikita ang pinsala nito. Dahil itong tinatapakan natin ngayon ay hindi pa ito yung lupa talaga dito sa bayang ito. Ito yung lupa na galing na sa bundok. Ito yung landslide. At kung makikita nyo dito sa paligid natin, abalang-abala pa rin ang maraming mga residente dito kung paano nila isasalba yung mga gamit nila, yung sasakyan nila. Eto, buti hindi na ano yung... Nandito yung may-ari ng jeep na nalubog. Ayan si tatay, yung nakakulay blue. Kita nyo, tignan nyo. Ayan. So ginagawa niya lahat ng paraan para syempre maiangat yung jeep niya na maaaring ito yung ginagamit niya para sa kabuhayan niya. Mula doon sa may taas ay yung mga puno nga po ay napunta na dito sa may lupa, dito po sa kalsada, dito sa bayan na ito.
Nay, yan po yung mga
Wala pa tayo doon mismo sa sinasabi nilang pinakamalalang landslide na nangyari nitong Huwebes lamang, no? Alas dos ng hapon, araw ng Huwebes, kasagsagan ng Bagyong Kristine ay nagkaroon ng matinding landslide dito sa lugar na ito. Marami po ang binawian ng buhay. Labing siyam na po ang naitatalang namamatay sa nangyaring landslide at meron pa pong isang bata ang hinahanap na dalawang taong gulang pa lamang. Sa datos ng N D R R M C ay mahigit two hundred million pesos na po ang pinsala ng Bagyong Kristine sa infrastruktura ng ating bansa.
Tinatayang nasa higit eighty-seven million pesos ang halaga ng napinsala sa sektor ng agrikultura ang naidulot ng Typhoon Kristine. Tulad na lamang dito sa Talisay, Batangas, na ang kanilang pangunahing pamumuhay ay pangingisda. Lingap po, kung sakaling makatulong po sa inyo.
Kami pa.
Po. Nay, sana po makatulong sa inyo.
Mm, malaking tulong na po sa amin.
Thank you.
Thank you so much po. Opo. Opo. Ayan po. Ito po.
Kaya na ko nga.
Malaking uh, tulong ba ito ng lingap na ito uh, dito sinagawa sa barangay namin kasi alam naman uh, taghirap ngayon at saka may disaster din. Uh, kaya nagpapasalamat din kami sa Iglesia ni Cristo sa pamamahala ni uh, kapatid uh, Eduardo V. Manalo.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo po. Malaking tulong na po ito sa amin na gaya naming wala rin po sa buhay. Mag-iingat po kayo palagi.